Liho at magandang araw mga kaliho. Matagal na ba kayo nasa Taiwan? Namimiss na ba ang Pilipinas? Pero di pa rin kayo makakauwi dahil sa trabaho or mga kailangang responsibility sa mga gawain ninyo sa opisina or sa office or sa factory. Well, dito sa Sabado at Linggo, pwede tayong pumunta sa King Wan Wan Shop Mall. Tuwing Lunes at Biyernes, hindi siya masyadong bukas kasi syempre lahat sa ating mga, mga O F W, mga Pinoy, maraming ginagawa sa Lunes hanggang Biyernes. Kaya ang store dito, konti lang ang bukas. Pero pag pumunta tayo dito ng Sabado at Linggo, makakita tayo maraming mga Pinoy, maraming mga kabayan na pupunta dito para magtambay, para kumain, at para mag- magpakasaya. Kaya tara na, punta tayo dito sa King Wan Wan Shop Mall. So dito tayo sa King Wan Wan Mall. Parang siyang isang mall na napupunta mo sa maraming mga eskinita sa Pilipinas, lalo na tulad ng Divisoria, sa Green Hills, at sa mga Quiapo, maraming mga ganitong klaseng mall. Yung mga makikita mo sa loob, mga bentahan ng mga pagkain, mga damit, mga meron pa silang mga beauty salon at mga tattoo shop pa. Hmm, hindi siya, hindi siya.
Masarap din tong palabok.
Palabok. Ay, nako, palabok.
Kare, adobo, ah, lechon paksiw, Bicol Express, dinuguan, ah, pako, hipon, sisid, beef caldereta, giniling, paksiw na bangos, beef, beef stick, gulay, dinengdeng, laing, ampalaya, barbecue, pakbet, kalabasa, kare-kare, sayote, munggo, paksiw.
Hmm, adobo. Oo. Wow. Hmm. Hmm. Ah, minuto. Mm. Hmm. Barbecue. Pakbet, kalabasa. Sarap, sarap. Oh.
Yan, lahat na lahat.
Oh.
Nilagang baboy, sinigang na bangos, boneless.
Ano bang madalas niyo binibili dito? Yung pinakamasarap para sa inyo?
Ah, lahat.
Yeah, barbecue.
Lahat.
Barbecue?
Lahat masarap.
Oo. Sarap.
Ano pa?
Uh, ano pa?
Lahat, lahat naman dito masarap.
Ito po, ano, ampalaya.
Oo. Oh,
Meron
At
Hmm.
na nga.
ah, meron na. Meron din silang halo-halo.
Halo-halo.
May halo-halo.
Halo-halo. Na-try ko kanina yung halo-halo nila. Masarap yung halo-halo nila.
Ah, masarap.
Yung, hmm, hindi siya, hindi siya.
Masarap. Masarap din tong palabok.
Palabok. Ay, nako, palabok. Paano yan? <laughs>
three hundred po yun.
Ah, hmm. Kasi
五花肉也那个那个耳朵，然后啊啊爱烘烘嘞，烘，然后你要剪剪，然后就放奶油、荆棘啊。
kay Ate Nancy. Tapos, ayan, parang Filipino sa halo-halo siya. Mayroon siyang ano, meron siyang ice cream, meron siyang, meron siyang ube, meron siyang leche flan, meron siyang ano, mani, meron din siyang mga ano, mga jelly jelly.
May mga nagbebenta ng mga ano, mga three C, mga gadgets, mga ganyan. Ay kuya. Mm.
Oh, yeah.
Yung store na ito, gano'n na ba ito katagal bukas?
Ah, matagal na tong store na to.
Mm.
Kahit twenty years, meron na tong store na to.
twenty years na?
Since year
Tapos napapansin mo ba na parang pabago-bago yung mga customers mo? Yung binibili dati,
Oh, oh, pero yung talagang meron talaga yung mga loyal na, na mga customer dito.
mm.
Kasi meron siya kasing mga installment and then uh, installment ng mga gadgets.
Installment? So hindi kayo puro nagbebenta ng pinaka high-end, pati yung mga mas mura na makakabot kaya ng presyo.
Oo, oh, meron din. Oh, natutulungan din ng mga kabayan natin na mahirapan mag-cash ng mga gadgets. So that's why nag-offer si boss ng installment.
Ah, okay. Madalas binibili ng mga kabayan ngayon?
Cellphone, yan.
Cellphone.
Tapos meron din kami mga prepaid card, mga internet card.
Mm.
Usually, mga cellphone yung mga kinukuha, mga gadgets, iba-iba, mga mga high-end na mga GoPro, Insta three sixty.
Oh. Ah, may three sixty kayo?
Oo, oh, marami din. Mga drone, pwede din.
Oh, wow, wow.
Pre-order siya agad sa mga high-end na mga gadgets.
Hmm.
Oh, pwede siya. Baliktad, baliktad. Yan. Tapos, pwede mo siyang
Ang sarap ng buhay. <laughs> Ah, ganda, ganda.
Ano ka? Wakyaw ka?
Ganda.
Wakyaw siya doon.
Magiging masaya ang anak mo nun.
Oh.
Oo.
Siyempre.
Pwede ako na lang anak mo. <laughs> Ah, Mercy.
Mercy Fulano song.
Oh, hi, Mercy.
Hi.
Magandang hapon.
Vlogger? Yes!
Yeah, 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 yeah. Ang cute ng bata.
Oo.
<laughs> Ah, hi, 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 hi.
Say hi to the vlog! Ayan, Ay, may vlogger. O, kilala na si Ebra.
Uh, siya, siya, siya next time yung vlogger.
<laughs> three thousand plus po ito.
<laughs> Oh, okay, okay.
Oo.
Mm.
Unang labas nito is four thousand dati.
Mm.
Ah, ngayon, mabibili nila sa akin ng two thousand five hundred only.
Wow.
Ito eh, kasi mura siya.
Oh, yung A, wow.
Mura siya. Ito nasa one thousand two hundred lang to.
Magkano? Ang ganda.
Ito marami kaming nabenta nito.
Ang ganda ah. Oh.
Oo.
Wow.
Ay, mga ganito.
Kakainis ka. Parang gustong bumili.
Ah, original price niya na ito dati, ano, two nine, di ba?
<laughs> two nine, oh.
Oo.
Parang over half.
Marami pa akong nabenta nito eh.
Mm, maganda siya, maganda.
Oo. Oo.
Next time, pwede akong mag-consider bumili dito. Kaya kaya sa naman sa Shimon, ang mahal-mahal.
Ah. Opo.
Diba? <laughs> Mura pa, tapos maganda pa, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Ah, I have ano, my TikTok.
Oh, magandang fo- maraming followers.
Yeah, you can you can ask them to buy.
Sige. Hmm.
At maganda ko dyan, Janice.
Hindi na ka naman talaga eh. <laughs> Hey. Galing. <laughs> Hmm.
Uh, ako sa Visayas ako eh.
Sa Visayas, oo. Tapos nandito ako sa Taiwan ng gano'n nakatagal?
Sampung taon.
fifteen years! Madalas kayo pumunta dito kay Kila Cora? Siya naghahagupit ang buhok mo. Oo, oh, tignan mo si Ate Cora. Magaling magpagupit, maganda pa. Oo, oh, oh, yeah, tapos laging maraming tao pupunta dito. Oh.
Ah, mm. Paano, pa, paano nyo nakilala tong store na to?
Paano nga ba? Kasi one time, wala kami pagpagupitan.
Mm.
Tapos, nung nakita namin empty siya, doon namin, nag-umpisa na.
Ah, tapos naging best friends na kayo ni ano ni Ate Cora.
Ilang taon na ako sa
Ah, ilang, ilang taon na? Mga ilang taon?
Matagal na yun eh.
Mm.
Yes.
Ah, wow, yes.
Yeah.
When you were young, ah, wow. Madalas ba kayo umuwi or madal or mas madalas na kayo sa Taiwan ngayon? Madalas, oh. Mm. Six, every six months, oh. Yung pag, pag meron na ba kayong pamilya sa Taiwan or ano, or din yung pamilya ninyo? Mister mo yun? Parehong taga-Capiz din, tapos mag-classmate. Oh. Very good. Sino mas nauna silang pumunta ng Taiwan?
Ah, seven years na kasi ako dito, so start pa nung simula, di bali seven years na rin.
Nung simula parang karating niyo dito, nang simula ng seven years, sa store na ba kayo nag-work or ano, sa parang commission muna?
Hindi pa po, eh, iba-iba.
Mm.
Muna, Pwesto.
Commission. Usually, mga ilan ng mga customers na nakukuha ninyo ano, kada week?
Pag Saturday, Sunday kasi nandito kami, mga three to four person.
Mm. three to four. At tapos yung usually yung paggawa ng tattoo, mga gano'ng katagal yung oras na kailangan mo?
Depende kasi sa laki tsaka sa design ng tattoo eh.
Oo. So for example, ito yung ginagawa ninyo ngayon, mga gano'ng katagal to?
Ito, nag-start kami kanina ng twelve, no?
Mm-hmm.
To two hours na.
May tiwala din ako pag Pinoy yung nagtatattoo eh. Kasi mas magaling talaga Pinoy magtattoo kaya sa taga Taiwan. Mm.
Tsaka magkakaintindihan kung ano yung design.
Oo.
Yan na nakaano dyan sa ano, yan na yung mga customer.
Ay, ito, ito, may, may tanong pala ako. Ah, ano usually klaseng design yung mas mara, mas popular sa inyo?
Ah, dito kasi sa Wunwun, usually dito mga babae mga nagpapatato.
Babae nagpapatattoo.
Ang hilig nila kundi rose, butterfly, mga ganun.
Ayun oh, may rose saka may butterfly sa kanya. So kombinasyon.
Usually ganito ang pinapalagay.
Oo. Meron, marami din ba kayong lalaki nagpapatattoo dito? Puro babae mas madalas?
Ah, seventy percent babae.
one hundred fifty N T D lang po ito. one hundred fifty N T D. Hi po, Leo zero eight. Welcome sa our live po. Ayan, sa lahat ng pumapasok kayo sa ating live.
客户的话很方便啊，他们用三十八块几费这样就好了。如果他们就来找的话，现在也不浪费时间。Na-enlarge ang business mo.
Ay.
It's how are you going to gain trust? Kailangan reliable ka as a business person.
Oo. Mm. Mm.
Hindi ka lang doon sa pera-pera eh. You are there as ano, um, they are somebody to turn to.
Oo nga, oo nga. Oo.
Normally sa mga O F W, they are far from home.
Kaya nga.
So they misses everything. So meron akong restaurant.
Kaya nga.
Ano ka rin nila? Shoulder to lean on for sometimes. Diba? Kasi
Mm.
Yes, madam.
pinakamaganda is you nakapag-maintain ka ng relationship with
Kaya nga, kaya nga.
Sige, madam.
them. So, yun.
Oo.
So you could be able to gain their trust.
Mag-walk-in ka, madam, dito.
So, umabot ng sampung taon bago kayo nagbukas ng Mm.
Yeah, more or less ganun, no? Ngayon, until such I was been given this opportunity na makuha ko itong pinakasentro na beside the stairs, no? So, yun. It's a start. So, yun. Na, ano, until now, nandito pa rin ako.
Mm. Ano ba yung mga pagbabago na nakita mo sa itong Wan Wan Mall from time na nagsimula ka?
For now, the difference is yung ano, volume ng taong umaakyat talagang naiiba na.
Volume ng tao. Umakyat. Oo.
And then, syempre, as nag-open na yung online, no?
Mm.
So, medyo yung iba, hindi na. Kasi alam mo, ah, ang mga tao, they was kept inside the house pag yung mga, ano, uh, caretaker sila, no?
Oo nga. Oo. Oo, oo.
So, ang Sunday, yung pinaka-relax time nila, where they, they gather together with their friends, no?
Mm.
Yung time to relax nila. So, yun, they go to somewhere places na hindi dati na ang alam nila is only Zhongshan.
Kaya nga, ah.
Ngayon, they know different places na kasi meron, na, nakikita naman nila sa social
Oo, social
Pasyalan sa Taiwan.
network, no?
network.
Yan.
Pasyalan sa
So, yan, yan, yan.
Pasyalan sa Taiwan. Nakikita, nakikita ko yung, nakikita ko yung Facebook na yan.
Kaya yung ginagawa, they also want to make use of their time na habang sila ay nandito, they want to visit certain places kasi syempre mag-picture-picture sila doon, yan, ganon.
Mm. Oo. Oo. Oo, oo, oo.
Picnic-picnic sila. Kaya talagang kumonti ang volume ng mga.
Kumunti volume dito. Pero pupunta pa rin naman ng mga tao dito para maramdaman ng Pilipinas.
Yes, yes, meron pa rin, pero not that much na talaga.
Mm, ah, not that much.
Nakakuha ako ng pwesto dun sa E E C na nakakapagbigay kami.
Kagaya ng pagkain. So sa inyo yun yung mga pansit canton, mga, ah, ay, sarap, masarap po.
Yung trend. Yes, yung trend is, trend is my brand. Yeah.
Ah, trend, trend.
Trend, trend.
Masarap po, masarap.
Kaya, oo, kaya yun ang nangyari na, na kahit na konti ang umakyat dito, meron kaming balance sa baba.
Mm. May Di ko, di ko alam kasi nung kabataan ko pa lang kumakain na ng pichi-pichi. Ito kinakain ko rin yung iba pero sa ewan ko anong dahilan parang pinakagusto ko talaga pichi-pichi. Okay, so nakaikot tayo ng buong araw dito sa ano sa King Wan Wan Mall at nakabili din ako ng maraming mga gamit at nakabisita ako ng maraming mga stores na bukas ng mga Pinoy. Kita natin na iba talaga ang mga Pilipino kasi napaka-friendly nila, ang dami nilang binigay na kwento at marami nating nararamdaman ko talaga yung ano, yung pagmamahal nila sa buhay sa mga kapwa Pilipino, sa mga kabayan at pati rin sa gusto nila magserbisyo dito sa Taiwan din. Kaya nakita natin sa sipag nila, nakakapagnegosyo sila dito. Kaya napakahirap pero napakasaya din na makita silang nagsisipag at nakakadala maraming masayang mga, mga gamit, pagkain masasarap, mga dessert pa na pwede kong mauwi sa bahay at ipakain sa mga kasama ko sa bahay. Kaya masayang masaya po ako sa araw na ito. At sa muli nating magkita, mga kaliho.
Thank you, Liho.
Salamat, Liho.
Salamat, Liho.
Salamat, Liho.
Salamat, Liho.
Shisha na mato, Liho.
Salamat, Liho!
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.